Okay mga tol, kasama naman natin sa ating studio live itong si uh, Sir Bong Tolentino ng Barangay Malinta, Valenzuela City. Sir Bong, magandang hapon.
Ah, magandang hapon po.
Okay, meron pa kayong bla- ano yung black ayan, sir?
Ah, tsaka ito, palo ng bote na red.
Okay. Follow. Okay. So ang nangyari, sir, uh, kayo po'y na-involve sa isang uh, kaguluhan.
Kapitbahay ko po. Opo.
So ngayon napunta kayo sa police station. Kayo po ang supposed to be complainant.
Opo.
Alright? Sa halip na kayo'y tulungan, ang ginawa, kinuha yung motor nyo.
Hindi. Oo. Ang ganito po ganito po kasi nangyari nun.
At inimpound. Oh.
Ah, umiikot ako sa subdivision namin ah, shortcut shortcut na lang po.
Hindi, shortcut nga po, sir. Nagsuntukan na, di ba?
Oo, na nagsa 'pag ano oho.
Okay. Pinagtulungan ho kayo. Okay. Kayo pong agrabyado.
Oo.
So ngayon dumating sa... Doon lang tayo sa presinto.
Ah.
Okay. Para mas mabilis ho.
Bale sa pulis wala, eh, barangay ang nagdala sa akin sa sa barangay po, barangay barangay hall.
Ah, barangay. Police. Presinto. Ah, barangay lang, hindi presinto. Okay. Pati sa barangay hall.
Eh, yung barangay hall kasi kita yung police station.
Opo.
Pagsilip ko doon, yung motor ko nagulat ko binababa. Binababa na sa mobile.
Ah, binababa sa mobile.
Opo.
Ano sir, inaakit at pinapasa sa mobile?
Oo, nilag dinetain nila yung motor ko sa opo.
Bina... Dinetain. Okay, sige.
Oo, impound.
In-impound.
Opo.
Tapos ngayon, nung sabi mo sa pulis, akin na yung ano ko, yung motor.
Kanina po umaga.
Ano sabi? Ay, ibigay?
Hintayin daw si hepe.
Ano, kala, hintay mo na si Hepe.
Oo.
Walang dahilan kung bakit nila in-impound yung motor.
Wala po.
Basta hintay lang si Hepe.
Opo.
At si Hepe ay si Police Senior Inspector Jose Hizon. Police Senior.
Hindi ko po kilala.
Sige. Ah, magandang hapon po sa inyo, Hepe, Chief Manager, Commander, Bossing, ah, Sir Hizon.
Oh.
Magandang ah, magandang hapon po, ah, Idol Raffy.
Opo. Sir, uh, pwede ba natin ma-release na po yung motor, uh, sir?
Po. Yes, yes sir, yes sir.
Opo, hindi ko na pahabain, sir. Pupunta na kami dyan bukas. Mabuting uh, opisyal pala kayo, sir. Mabuhay kayo, sir. Ah. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po. At sa
Yan ang pulis!
Opo, sir.
ating mga kababayang
Ayan.
Yan!
Yes, sir.
Hindi, nakikinig yata sila lagi sa'yo.
nagtatangkilik po ng
Opo, sir. Thank you po, sir.
Sabi niya, Idol Raffy.
Okay. Kaya nga, eh, bukas.
Ay, o na yan.
Okay na.
Approve.
Congratulations. Okay na motor
Ah.
Thank you po.
mo. Okay.
Oh.
Thank you. Ah. Hindi.
Binasahan ba nila ng Miranda rights yung motor?
Baka, ano yan, misunderstanding lang.
Ayan.
Miscommunication.
Iyon. Baka kala siya yun ang bugbog.
Ayun.
Oo.
Oo.
Pero sana pinakita mo yung mukha mo. Sabi, paano ako binugbog? Eh, ako nga nabugbog na rito.
Hindi, mayaman po kasi yung bumugbog sa'min.
Ayun.
Ngayon, kung gusto mong sampahan ng kaso si sir,
Oh, yan.
Yun nga po. Ay si
okay, sasamahan ka namin.
Ayan.
opo.
Double purpose. Sasampahan mo ng kaso, yun ang bugbog sa'yo, plus kunin mo yung motor mo.
Oh. Oh.
Opo.
Ayan.
Okay, sir.
Opo.
Bukas na bukas ho yan.
Opo.
Kasama. Ah, anong pangalan to si ato natin?
Oh.
Eh, uh, Marlon. Sasama sa inyo si Marlon.
Marlon.
At saka itong si uh, Ana Puod.
Bale hindi ko na po kukunin yun.
Ana po.
Para
Ah,
Oh, puso mo.
lumamig-lamig.
sama, sama ka na rin ni uh, Mayan.
Puso mo, puso ko.
Ayan. Okay na.